Naniniwala ka ba na merong mga nagaganap na milagro katulad ng pantasya mo sa ospital between nurse and patient?
Oo.
Nurse and doctor, nurse and kung administrator something, kung ano man, nurse, kapwa nurse, nagkakaroon sila ng sexual.
Meron yun, I think. Or pasyente o ta's nurse, 'di ba? Meron, parang nagawa ko 'to dati, eh.
Oh?
Mm, nagawa ko 'to dati nurse, parang gano'n.
Sa nurse din. Eh, saan niyo ginawa?
Hindi, pasyente, pasyente sa pasyente. Pasyente is pasyente rin, 'di ba?
Oh! Kayong dalawa?
Oo.
Paano nangyari? Magkasama kayo isang room?
Oo, gano'n. So, sa room.
Ay, kasi da- dalawa yun. And then, paano nangyari?
Oo, kwentuhan ta's ano lang, magkatabi lang sa sa bed.
Hindi ka naka-dextrose nun?
Hindi, hindi naman, hindi naman.
Ah, pa okey na kayong dalawa.
Oo, oo, gano'n.
Hindi kayo natakot na baka may biglang pumasok?
Sobrang quick lang, eh, kasi ang tagal parang ang tagal kong walang sex life nun ta's parang alam mo yun? Parang ilang ilang kembot lang parang kuneho sabay okey na.
Talaga? Gaano kabilis? Mga ilang minuto ay ilang yeah, ilang minuto?
Two minutes.
Two minutes?
Two minutes to three minutes kaya nga parang nagalit parang nagalit pa yung babae, eh.
Grabe ka.
Ay, ang bilis.
Kasi mas hindi mo siya hinintay, hindi mo siya pinauna.
Oo. Oo, ta's tapos sobrang sobrang dami daw.
Ah, sobrang dami pero hindi mo hindi mo siya hindi mo siya hinayaan munang magpa I mean magkaro makipag-relation.
Wala, sarili ko lang inintindi ko.
Grabe 'to ano si Vince, walang pakialam. Oh, alam niyo na girls, ah, pero noon yun, pero ngayon?
Noon yung ang tagal na.